Dito tayo sa bahay ni Jose Rizal. Papasok na kami sa bahay ni Jose Rizal. Ayan yung aming Okay, bus one po. Move na po, bus one. Ang kulay lang po, bus one. Nakapila kami. Sa bahay ni Jose Rizal. Dito ang field trip ng mga bata.
Tayo, pasuyo po mga sombrero po natin. Mga sombrero po, patanggal po mga sombrero.
Kunting init lang kasi daming tao. Dami nag-field trip ngayon dito eh. Huling field trip namin dito, maliit pa si Rochelle. Siguro mga grade four. Mga grade four pa lang. Mm-mm, video. Doon. Tayo ka doon, bibidyoan kita. Sige. Diyan ka. Harap dito. Harap, Lex. Yan. Halika na dito. Pasok. Pasok. Yan, pasok ka. Museum ni Jose Rizal. Ito yung bahay ni Jose Rizal, yung mga kamag-anak.
Mga lola niya.
Lahat ng mga kamag-anak niya. Ah. Halika na, labas na tayo. Lex, tingnan mo dyan. Si Soledad.
Uy, kainit lang. Halika na, dali na kayo mainit. Akyat na tayo. Hindi na magamit tong araw, Lex. Eh, Lex, ito yung ano, Lex, oh. Yung, yung bigas na mais, lalagay namin dito, tapos ganyan-ganyan namin nung araw. Tapos ikot dito, giling na. Ito yung lusong, yung pag ganon nila. Sa palay naman yun. Paakyat pa lang. Yun na. Ito yung hagdan. Paakyat pa lang kami sa bahay.
Dito po. Gawing kanan muna po kayo sa gawing kanan. Dito po tayo, dito, dito.
Ito yung lamisa nila pag habang, habang kainan. Yan, lamisa nila si Rizal. Ito yung mga upuan nila.
Ang ganda ng ilaw.
Oo. O, dito tayo sa kwarto. Ito pa nag
Ba't bawal umupo?
dining table nila. Diyan sila kumakain paggabi.
Tambayan nila.
Ay, tambayan daw.
Umupo doon.
Ah, kasi luma na yan.
Ayan yung bed niya, oh. Diba? Ganda ng bed niya.
Ay, hindi na sila pa, nagpapapasok. Dati na. Ito na mak-
Ayan yung bed.
Bakit siya may pang...
Lex, mag, mamaya maglagay. Mag-ano tayo dito, mamaya ghost hunter tayo. Parang iniba, parang nag-iba na. Hindi ganito dati. Hindi ganito dati. Walang ganyan. Si si Rizal. Dito na tayo sa bandang kusina nila.
Tagal eh, siya na. Oh, yan oh.
Sa bandang kusina na tayo. Saan yung kwarto niyo, si Rizal? Kung saan siya pinanganak? Ah, dito. Babagsak tayo.
Ayan yung bed. Oh, tingnan mo yung bed nila.
Boys bedroom. Ah, pan sa mga lala, sa mga kapatid niyo si Rizal pala ito. Dali doon.
Ayan yung lumang ano nila. Parang.
Parents, ah. Sa kwarto pala ng ano to, ng parents ni Jose Rizal. Yung arinola nila, oh. Sinauna. Ah. Iniba na nila. Iniba na nila. Iba, iba dati. Pag ang totoo dati.
Right side po, ma'am. Right side.
Hmm.
Family dining, kusina po. Lalabas sa may azotea. Tingin lang po, tingin. Ma'am. Okay po.
Ito yung kusina nila. Yan. Alex, yan yung bigas nila, oh. Mais. Nung araw, mais ang bigas.
Dito, dito, dito. Ito yung ano. Ito yung pinggan nila nung araw. Ayan, oh. Yan. Ganyan ang mga pinggan nila nung araw.
Ang, ga- ang gaganda.
Yung pinggan nila nung araw, yung inaano ng pagkain, ay, ng kanin. Mm-mm. Dali. Dito muna. Dito muna tayo. Oh. Halika, doon muna tayo. Sige, doon muna tayo.
Alright, boss number two, pagtapos na po mag-picture, sunod na po sa akin.
Ah, mag-picture lang. Ah, yung ano, kusina nila. Ayan yung, ayan yung ano nila nung araw. Yung palayok. Ayan, oh.
Ito yung mga lutuan nila.
Hindi, ayan ang lutuan nila nung araw. Ayan, ano, wala na nga dito yung ano nila, sandok na ano eh. Ayun, sandok na bao, ayun oh. Yan ang sandok nila. Estaka ng bigas. Tingnan mo yung plancha nung araw, abutan ko pa yan.
Alam ko na yan, Wawa.
Oh, yung plancha.
May ano eh, yung banana na ano.
Ha? Hindi, yung plancha na yan, yan yung binabagal na ng uling.
Kaya tas ano,
Paplansya ng damit. Hindi, hindi di kuryente. Naabutan namin yan.
tas puno ng saging.
Tapos ito, binubunot namin yan, ginagaya namin. Oh. Ito yung pinaka balkonahe nila sa kusina. O, ayan oh.
Bahay nila.
Binago. Laki ng pinagbago. Matagal na kasi noon. Ano?
Ito, Wawa.
C R nila yan.
Ito yung dito sila naliligo.
<laughs> Naliligo.
Yes po, dito sila nagsi-C R, yung may butas.
Ayan yung C R. Uh, kaya nga po.
Tapos ito po, balon po ito.
Ah, ito balon. Eh, nawala na, no?
Yan. Po yan. Kaya lang kasi makikita, pag sumilip po kayo, puro coins na.
Kaso nawala na dati. Oo nga eh.
Akala nila mga ano.
Nabago na nga. Yung huling ano ko dito, field trip, four years old pala yung anak ko. Ngayon, ito na yung anak niya.
Ah, ay, <laughs> ang tagal na po.
<laughs> Four years old pala nga, ito naman ang sinundan. Anak naman niya.
Pero malaki na po ba yung pagkakaiba ng itsura ngayon, ano, sa dati?
Opo, ang laki. Sabi ko parang hindi ganito dati. Dati talaga parang totoo talaga.
Opo.
Pati may mga damit nga yung ano nila dati, yung ah, ilan-ilan na lang.
Nasa baba po yun, pero ilan na lang po yung damit. Ayan, dito.
Sa katagalan ba naman, siyempre renovate lagi.
Pero pinapreserve naman po nila.
Oo.
Ay, Sir Jasper.
Sa Tingin mo kay Jack.
Hmm. Nag-tour guide sa amin siya nga nagsabi, ang laki ng pinagbago.
Ay, sino yung kapatid natin?
Kasi nineteen, ano yung nag-field trip si Rachel? eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two. ninety-two pala yung nag-field trip siya dati dito. Ay, hindi, nine, ninety, hindi, ninety-six. ninety-six pala, Lex. eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two. ninety-three, ninety, ah, ninety-four. two thousand ninety-four yung huling field trip dito. Si Rachel ay six years old pa lang. Kinder.
Hindi tayo one. Two tayo.
Nasaan na sila?
Two tayo.
Makalamig ah.
Nauna pa tayo lumabas. Hayaan mo na, dito na tayo. Hintayin na lang natin sila dito. Bagal nila eh. Ah, Alex, saan ka? Dito ka. Wala na tayong ibang pupuntahan. Wala na nga eh. O, umikot ka na lang. Mag- Magsi-C R daw siya. Ay, hindi. Pupunta sa Bahay Kubo.
So, malum lum.
Ay, gago.
Aray ko, boss.
Kanina, wala akong gano'n kumain. O, dyan o, sa Bahay Kubo ka o. Lex, ay wala, hindi ka makakaakyat, sarado. Kita ka? Nakikita ka?
Diyan.
Ang laki ng pinagbago ng bahay ni si Rizal. Hindi ka tulad dati. Dati talagang parang totoo talaga na yung binago-bago na nila mga ano. Dito kami sa Calamba, Laguna, kung saan yung pinanganak si Jose Rizal, ang kanilang tahanan nung araw ito. Oh. Pero ang laki na ng pinagbago sa loob, sa taas.
Yung mga iba din sa may field trip.
Wala na nga kami nakita ang mga barong nila noong araw, mga saya eh. Tinago na ata. Saan ka pupunta? Magpicture ka doon? O sige na. Bye-bye. Magpicture muna si Alex.